Hello guys, good afternoon. So andito pa rin tayo mga idol sa G Mall of Tagum. Ayan, yan po yung sideline natin mga idol. Samgyup salamat. So malapit na sila mag-open mga idol. So sa mga taga-Tagum dyan, puntahan nyo dito mga idol. Unlimited Samgyup. Ayan. So punta kayo dito mga idol. Located sa East, East Wing sa G Mall of Tagum. Ayan po mga idol. Dito, ayan. Ayan po yung ano nila. So, so ayan. Ayan po yung ano nila. So, punta na kayo mga idol. Kain tayo dito sa Samgyup. Salamat. Ayan. Thank you so much for watching, guys. Don't skip ads. Don't forget to follow, like, and share. Bye-bye. Love you all.